Ah, good evening mga kapatid. Ah, kumusta na po kayo? Sana po ay nasa mabuti po kayong lagay at yung mga lagay po ninyo ay mabuti rin. Andito po tayo sa hospital kasi may pasyente po tayo. Pero siyempre, tulad pa rin ng dati, ay masaya pa rin tayo kahit marami ang sumisira po sa pananampalataya natin. Kaya masaya tayo kahit sinisiraan ng Iglesia ni Cristo dahil pagsubok lang yan. Masaya pa rin tayo. At sana masaya rin kayo. Kasi may nababalita na tayo na siguro, hindi natin alam kung totoo, na itong sumisira sa iglesia ay tinaga na raw. Tinaga. Pinasok sa kanyang bahay at tinaga. Hindi natin alam kung nasaan ang tama. Kung sa ulo, sa kamay, sa braso, sa katawan, o sa bumbunan. Hindi natin alam. At hindi natin alam kung talaga reliable yung napakinggan nating balita. Ang mahalaga, buhay tayo. Masaya. Kahit may pagsubok sa buhay, tuloy pa rin ang kasayahan. Diba? Shout out sa ating mga kapatid dyan, mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na laging handang isakripisyo ang buhay nila para sa pamamahala. Handang sumunod at magpasakop na kahit anong paninilang ginagawa ng sanlibutan at ng ibang mga kaibayo natin sa pananampalataya ay hindi natitibag.
Tinag.
Hindi natitibag ang pananampalataya kasing tatag ng kabundukan, di magigiba. Kaya tuloy tayo. Ipaglaban natin ang ating pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Diba? Ganoon naman tayo mga Iglesia ni Cristo. Matatag kahit maraming pagsubok, matatag pa rin. Matibay na kahit maraming umuusig, ay tuloy pa rin sa paglilingkod. Walang makakapigil. Kahit sino pang mga taong may kapangyarihan sa pamahalaan, walang makakapigil. Ganyan ang tunay na paglilingkod. At sana yung mga negatibong nababalitaan natin tungkol dun sa taong sumisira sa uh, pamamahala at sa iglesia ay huwag sanang magkatotoo. Kasi baka ang Iglesia pa ni Cristo ang mapagbintangan na hindi naman ganun dapat, di ba? Hindi kasi magagawa ng Iglesia ni Cristo yon. Bagaman sila sabihan tayong kulto, uh, pera-pera lang, mga kampo ng demonyo, kahit minumura tayo, Kahit sinasabihan pamamahala natin ng Mongoloid, okay lang yun. Ang mahalaga naman, alam naman natin ang katotohanan. At tayo ang may buhay na walang hanggan pagdating ng araw. Sila, wala. Wala silang, ano, gawin na nilang lahat ng kasamaan kasi taga rito naman sila, talaga sila sa sanlibutan. At pagdating ng araw, susunugin sila. Sa dagat-dagatang nagliliyab, nagniningas na apoy. Doon ang tunay na parusa nila. Kaya tayong mga Iglesia ni Cristo, magpakatatag tayo mga kapatid. Huwag tayong, huwag tayong, huwag nating patulan ang mga siraulong sumisira sa, kasi may kasabihan kapag pinatulan mo ang mga taong siraulo, siraulo rin tayo. Kaya hayaan natin silang mag, ano, mag, mag, mangusig. Sige lang, go. Mangusig ka lang dyan, Epifanio. Pati ikaw, Aling Marie. Go. Sige, tura. Lakasan nyo pa. Birahin yung Iglesia ni Cristo. Pati yung mga ibang mga politician dyan. No, go, sige. Fight na kayo dyan. At fight rin kami sa paninindigan. Ganun lang naman yon. Hindi kami susuko. Ganun katatag ang aming pananampalataya. Di ba mga mahal na kapatid? Shout out sa inyong lahat, kahit saan kayong lokal, ipagpatuloy natin ang paglilingkod. Matatag tayo. At ipanalangin natin sila sa Diyos na pagdating ng araw, matawag sa banal na paglilingkod at maging kaanib din sa Iglesia ni Cristo para makinabang sila kung ano ang naunawaan natin, kung ano yung natanggap natin na aral at maunawaan sana nila para maging sila man ay matuto rin gumalang at magmahal sa pamamahala. Hindi yung laging binibira nilang pamamahala, sinisira nila. Di ba? Kasi hindi pa nila naunawaan. Kawawa nga sila eh. Walang pangunawa. Samantalang tayo naunawaan natin ang tunay na ang tunay na aral, alam natin. Kilala natin ang tunay na Diyos. Sila hindi eh. Sumasamba pa rin sila sa mga gawa ng tao lamang. Mga mumo, mga ribulto, mga Diyos-Diyosan, gawa sa kahoy at semento. Di ba? Kawawa sila eh. Kahit sinasabihan tayong mga kulto, pero sa katotohanan, hindi. Tayo ang totoo. Habang ang iglesia ay inuusig, lalong lumalago at lumalakas. Ganun lang naman. Kasi tayo ang may tunay na Diyos. Di ba mga kapatid? Kaya, pagtiyagaan na lang natin sila. At gawing inspirasyon. Kasi mismo ang Kristo bago uma- umakyat sa langit, nagsabi, kung ako inusig nila ng Panginoon, kayo man ay pag-uusigin din dahil sa pangalan ko. Iiglesia tayo ni Kristo eh, kaya talagang andyan eh. Uusigin tayo sa pangalan ni Kristo. Kasi tayo ay iglesia ni Kristo. Diba? Hanggang dyan na lang muna at sana ay maging maganda ang pagtulog nyo para kinabukasan ay may pagsamba tayo mga mahal na kapatid, huwag niyong kakalimutan. May pagsamba tayo bukas. Kailangan sambahin natin ang Diyos sa Espiritu at katotohanan. Good night.